Ayan ito mga kapoda idol, nakuha ko kanina. Hapon. Ah, buksan na natin yung ano na to eh. zero point zero one lang. Ah, chamba sa kupon. May paano sila. Headset. Buksan natin kung maganda ba ang quality. <laughs> Ang tigas. Yun. <laughs> Plastic pa lang matibay na. Ano? Oh, ang ganda nga, kapoda idol oh. Sana all. May charger pa oh. Tingnan natin. Testing natin kung nagstug-stuga na. <laughs> Wow! Ang ganda! Ang ganda nga oh! Ang tulit ang quality! <laughs> Tingnan paano to. Open. Uy, yun lang. <laughs> Ano to? Pindutin mo yan, boss. Ito ako naka-bluetooth. Yung power. Ano? Ano? Power.
Okay na, naka-open na.
Ah, naka-open na pala. Bluetooth natin. Ito natin Bluetooth. <clears throat> Bluetooth. Bluetooth yan. Ano pangalan ng Bluetooth na to? <clears throat>
Baka yung B T.
Hindi. Hindi sa atin yan. Ah, sa amin yan, sa amin. Yun ito. Bluetooth music. Yan. Oh. <laughs> Yun. Rock and roll! <laughs> Ayan. Ang sulit mga kapoda idol. Sulit. Ganda. Volume. Pindutin mo yung plus. Yun. Ikaw, try mo.
Ayoko.
Okay. Hello. Thank you. Thank you so much.
Legit.
Bili kayo, bili kayo, bili. Sulit. Maganda. Quality.